Natatakot pumalaot ang ilang mangingisda sa General Santos City matapos mag-iba ang direksyon ng alon dahil sa lindol.
Dagdag problema pa ang mga nasirang bangka nang mabagsakan ng mga malalaking bato. Live mula sa General Santos City, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, lahat ba ng mga mangingisda riyan e ayaw nang pumalaot?
Cheryl, pasado alas sais nitong gabi ay uh, nakakita na tayo no, ng mangilan-ngilan sa ating mga kapatid na mangingisda dito sa Barangay Bula sa General Santos City. Ang kanilang rason ay uh, baka mas mauna pa silang mamatay sa gutom kung patuloy na namininiwa o kung patuloy silang maniniwala sa impormasyon ukol nga sa umano'y tsunami threat.
Ingkang talaga, babagin na ita.
Imbes na paharap papunta sa pampang ang alon ng tubig, patagilid ang along nangyari sa isang dagat sa Barangay Bula rito sa General Santos City. Ang mga bangka sa baybayin, tila winalis kasabay ng patagilid na tubig. Nangyari ito kasabay ng six point eight magnitude na lindol nitong Biyernes. Isa sa nakakita ng pambihirang pangyayari na ito, ang mangingisdang si Saibi. Limang araw na siyang nakamasid sa dagat matapos ang insidente. Dahil sa pangamba, hindi tuloy siya makapamalaot.
Takot talaga dahil baka lumaki ang alon. Wala na kaming mga pagkain dito. Dahil yan lang ang hanap buhay namin dito. Ang palaot ng kuha ng isda at saka yung hipon. Siyempre walang kita.
Ang dalawang bangka namang ito nabagsakan ng gumuhong pader, kaya naisin man na makapamalaot ni Nanay Eunice, wala siyang magamit.
Yan, nasira yan sir kasi nasira yung balay, bahay nila. Nadaganan yung bangka ko, dalawang bangka. Wala pong pangpagawa. Kay pobre.
Higit limang daan ang mangingisda rito sa coastal community ng Bula. Kalahati sa kanila may agam-agam pa rin sa pagbalik sa dagat. Kumalat kasi ang banta ng tsunami sa buong GenSan. Paglilinaw ng PHIVOLCS, normal na sumunod ang tubig sa direksyon ng pag-alog ng lupa. Wala naman daw banta ng tsunami ngayon.
Uh, wala pong banta ng tsunami. Kung may tsunami man, five minutes after the main shock, uh, dumating na yung tsunami wave. So uh, normally, uh, aftershocks are one degree lower than the main shock. Wala silang dapat ikatakot kasi kung magkakaroon na ng aftershock, hindi yan aabot sa magnitude six. Uh, hindi po yun nakapapag-generate din ng tsunami.
Sa tala ng PHIVOLCS hanggang alas diyes ng umaga kanina, isang daan at labing-anim na ang aftershock sa buong Southern Mindanao. Mag-aalas onse naman ng umaga nang yumanig ang six point one magnitude earthquake sa timog silangan ng Balut Island, Sarangani, Davao Occidental. Wala namang naitalang pinsala mula sa panibagong lindol. Habang sa Sarangani Province, pinalawig ang kanselasyon ng klase hanggang Biyernes, November twenty-four. Iinspeksyonin muna ang lahat ng paaralan para matiyak na ligtas ang mga pasilidad. Umakyat na rin sa lima ang patay sa probinsya.
Babalik na po ang balita.
Cheryl, bukod sa pagkain, problema ng ilang mga residente dito ay yung paputol-putol na supply ng kuryente. Patuloy pa rin kasi ang pagsasaayos ng ilang electrical lines dito sa syudad. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.